Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nasawi ang stand-up comedian na si Gold Dagal matapos pagbabarilin sa Pampanga nitong Sabado. Si Gold ay kilala sa kanyang dark humor, lalo na sa kanyang mga biro tungkol sa relihiyon, partikular ang Iglesia Ni Cristo o INC. Ayon sa mga ulat, matagal na siyang nakakatanggap ng mga pagbabanta dahil sa kanyang mga pagtatanghal. Sa isang emosyonal na post, isinapubliko ng ina ni Gold na si Jocelyn Cruz ang kanyang hinanakit sa brutal na pagkamatay ng anak. Ayon sa kanya, binaril sa mukha si Gold, dahilan ng kanyang pagkamatay makalipas ang 9 na oras. Sinubukan pang i-revive ng mga doktor si Gold sa tuwing nagkaka-cardiac arrest ito, mahigit 10 beses, pero tuluyan siyang binawian ng buhay. Naniniwala si Jocelyn na ang mga taong nasaktan sa jokes ng kanyang anak ay matagal nang may balak na ipapatay ito. Ibinahagi rin niya na si Gold ay hindi lamang isang komedyante kundi isang taong gustong buksan ang kaisipan ng mga Pilipino sa malayang pagpapahayag ng opinyon. Aniya, ang anak niya ang nagpakilala ng konsepto ng roast battle sa bansa, isang plataporma na naglalayong sanayin ang mga Pilipinong pikon upang mas magkaroon ng mas makapal na balat sa mga birong hindi dapat siniseryoso. But some people who claim to be closest to God planned and perpetrated this crime. They killed my son, whom I raised to be good and smart and who is always handsome. Ani Jocelyn. Ngayon, marami ang nagtatanong, may kinalaman ba ang Iglesia Ni Cristo sa kanyang pagkamatay?
Kaya nagkaroon ako ng ex-girlfriend na taga-Iglesia Ni Cristo. May taga-Iglesia ba tonight? Wala akong pake sa'yo. May na akong isa sa inyo. No? Pero, ano, may mga mas okay naman na religion siya. Pero, may aircon sila eh. <laughs> Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon eh. Binilang ko pa, 1, 2, 3, 4, 5. Ang lamig, no? Cool. Cool to. No? Pero nagtagal din kami ng 3 years ng ex ko na yun. Kaya nung naghiwalay kami, mga tanong ako sa sarili ko, like, isa na doon yung ano nang gagawin ko ngayon sa mga slack sa cabinet. No?
May mga nagtatanong sa akin, paano ko daw napasagot, paano ko na niligawan. Nirekta ko lang talaga yung feelings ko. Ganun lang kasimple. Like, sinabi ko agad sa kanya, alam mo, I love you, Eduardo Manalo. <laughs> Like, kailangan ipaalam mo na mahal mo yung founder, di ba? Yeah. Parang ang dali gumawa ng kasalanan pag taga-iglesia ka actually para sa akin. Kasi, ano yung pag sa Katoliko, yung mga picture ni Jesus sa mga kwarto ng lola, tita nyo, yung, alam mo yung sumusunod sa'yo yung mata niya, kahit saan. Di ba? Ang hirap magjakol. Di ba? Pero pag tinignan mo, mukha ni Eduardo Manalo. Mukha lang siyang <laughs> unsuccessful na abogado. Di ba? Alam mo yung nagnonotaryo lang. Tapos nag-away kami ng ex ko niya, sabi niya, at least totoo si Eduardo Manalo. Correct. <laughs> Unang meet ko ng mga magulang niya, medyo kinabahan ako. Like, di ba yung tawagan nila ka Julio, ka Maria. Akala ko mga NPA sila. Pero shortcut lang siya for kapatid. Yung tawagan nila, di ba? Kapatid, ganyan. Sa tagal namin, nadala ko sa pananalita ko yung kapatid. No? Like, yung pananalita, yung word na yan. One time, nadala ko sa kama. Habang nagsisex kami, napapaungol ako na, ah, shit, sarap mo kapatid. <laughs> Mo kapatid. Di ba? Diba? Can't spell incest without INC. Di ba? Pakatalino ng joke na yun.